Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat. So bali nandito tayo sa gallery ni Kuya Joe Hilario para alamin natin ang detalye sa kanya lahat. Kasi nung una kong vlog kasi kulang ng mga details, so binalikan ko siya para alamin lahat. Para kung gusto niyo malaman tungkol sa kanya, kaya ito siya ngayon. Hello Kuya Joe!
Ay, magandang araw po sa inyong lahat na sumusubaybay sa vlog ni Bryan.
Ayan, ayan, ito, ito. Okay, okay, so bale, ito na si Kuya Joe. Yan. Kausapin natin si Kuya Joe ngayon. Medyo marami tayong tatanong sa kanya eh. Kasi nung nakaraang vlog ko, wala akong gano'ng natanong sa kanya. Puro lang mga drawing ang inano ko sa kanya eh. Yan, dinadrawing ni Kuya. Ang ganda niya, Kuya.
Oo, pagawa sa akin sa taga Ilocos.
Oh, ang ganda.
Ito ay isang festival, guling-guling festival na taunang ginaganap sa Paoay, Ilocos Norte. Makikita nyo rito yung simbahan, tapos yung mga nagsasayaw, tapos mga spectators, mga pagkain.
Ayan. So bali Kuya, ano yun, dadalhin niyo sa gallery?
Hindi. Dadalhin ko mismo ito sa bahay nung nagpagawa sa akin kasi pinakomisyon niya sa akin to.
Ah, bali meron nang nagpagawa pala sa inyo.
Oo, hindi na dadaan sa gallery ito.
Ah, okay. Ah, so kuya, meron pala akong tanong sa'yo. Kasi yung mga unang vlog ko eh, medyo kulang sa details about sa'yo eh.
Okay. Mhm.
Kaya gusto ko sanang mabigyan ng ano yung mga bagong artist na papasok. Kaya tatanungin kita.
Mhm.
Kasi ito, medyo tanong to ng mga karamihan na artist na gustong pumasok. Kaya malaman natin yung details about sa'yo.
Okay.
So ito kuya, may tanong ako sa una.
Okay.
Paano po kayo nag-umpisa?
Nag-umpisa ako dati sa ano, dati kasi akong comics illustrator. Nagdo-drawing ako sa mga comics noon.
Hmm.
Pagkatapos, nung nagsarado ang comics, eh, yung publisher, kinuha niya ako bilang assistant niya. Assistant artist. Yung panahon na yun, hindi pa talaga ako marunong magpinta noon. Eh, medyo lakasan lang ng loob eh. Sinabi ko lang na marunong ako magpinta eh.
Apa,
Pero nung pinagpinta niya ako eh, hindi niya ako, doon niya nakita na hindi ako marunong humawak ng brush.
practice na.
Kaya tinuruan niya ako, binigyan niya ako ng ano, hanggang sa natuto ako.
Ganon.
Oo.
So bali, nung umpisa kayo, di talaga kayo bihasa.
Hindi ako marunong sa pintura, maglagay ng ano, kombinasyon ng mga kulay. Hindi ko alam yan.
<laughs> Ang lakas ng loob lang talaga, kuya.
Oo, dahil kailangan ko ng trabaho noon eh. Pangalawa, tapos nung natuto na ako, doon, nagsisimula, medyo nakakapagpinta na ako ng mga figures, mga ganyan. Pagkatapos, Isang araw, may isang maestro na dumalaw doon sa studio namin. Nakita niya yung mga gawa ko, yung pinipinta ko sa plywood.
Oh.
Sabing ganyan, eh bakit hindi ka magpinta sa canvas, seryosohan para mas maganda, mas maibebenta mo ng ano. So, iyon ang ginawa ko. Sinunod ko yung payo niya, then sumunod, eh, kasaysayan na. <laughs> Oo.
Ay, ganun kuya. So, bali kuya, may sunod akong tanong.
Mm.
Ang pangalawang tanong ko eh, kailan po kayo nag-umpisa?
Nag-umpisa. Eh, nag-umpisa akong mag-exhibit noong 2016 at nabigyan ako ng pagkakataon ng grupong Let's Paint noon na makapag-exhibit sa Lung Center. Yun ang kauna-unahang exhibit ko. Hanggang nagdire-diretso na.
Ah, bali yung grupo na yun, ano pa yun, active pa yun?
Ay, hindi na. Hindi na.
Ay, hindi na. Wala na yun.
Oo, pero malaki ang pasalamat ko sa grupong yon dahil sila ang nagbigay sa akin ng break para makapag-exhibit.
Hmm. Ayos, ano.
Oo.
So, bali ko ito, pangatlong tanong ko ah. Paano kayo nakapasok sa mundo ng art?
Yun nga, ay nung nag-umpisa ako sa comics nga. Tapos, pinagsara yung anime, yung comics, kinuha ko ng publisher na maging assistant, yun. Tapos eh, nagpinta-pinta ako kasi kapag ka nakakakita ako ng mga painting noon, lalo na yung may painting si Amorsolo ron sa bahay ng boss ko, lagi kong tinitignan yon. Kaya siguro, hindi maikakaila na sabi daw nila, para raw Amorsolo yung painting ko, pero hindi naman eh. <laughs> Ewan ko, pero sabi nila,
Oh, maganda naman kuya.
oo, kasi, oo, pinag-aralan ko rin yung ano, pinag-aralan ko rin yung ibang estilo ng mga Western Impressionist, mga ganyan, katulad kay Sorolla, Sargent, mga ganyan, tsaka yung iba't ibang impressionist na hanggang naka ano na rin ako ng estilo, ng ano, yun.
Kahawig nga yata eh. Oo. Mm. Eto kuya, sunod na tanong ko ah. Anong medium ang gamit mo?
Ang gamit ko ay acrylic. Kasi acrylic paint.
Acrylic. Ano yung acrylic niya? Ah.
Acrylic paint yun.
Bali, ito yun, ito yun, ito yun.
Oo, yan.
Yan, yan, ito. Yan, paintings yan. Acrylic yan.
Acrylic paint. Oo, acrylic lahat yan, mga gawa ko.
Yan. Yan. Yan ang tinatawag nila acrylic.
Kasi hindi ako, minsan hindi ako gumamit ng oil dahil unang-una, medyo yung amoy nun hindi ko kaya. Baka,
Bali, ano lang talaga yung acrylic ang gamit niya.
oh, acrylic lang yun.
Hindi kayo nagcha-charcoal, hindi kayo nag-ano.
Hindi ko pa naranasan mag-charcoal. Basta acrylic lang yan.
Mm.
Acrylic lang ako.
Tas, ito kaya, ito po, sunod na tanong ko ah. Ano po yung pinagdaanan nyo Bago kayo makapasok sa art?
Ay, nung una talagang nangangapa ako.
<laughs>
Mas lalo na nung, siyempre dati may empleyado ako, naging assistant nga ako. Ngayon, nung nawala yung boss ko, siyempre wala na akong trabaho. Doon ako kinabahan dahil wala akong ibang ano, kundi magpinta na lang. So sinubukan ko, mabuti na lang nakapag-exhibit na ako nung mga panahon na yon bago ako mawala ng trabaho. Kaya nung umpisa, kinakabahan ako eh. Pero nung nakapagbenta na ako, aba, dire-diretso na.
Yung kumikita ka na.
Oo, marami nang ano, sabi ko, mas okay pala rito. Sabi ko ganyan, mas okay pala ang kitaan dito kaysa naging empleyado ako.
<laughs> Kita ka. Ah,
Sana noon pa, nagganito na ako. Yun.
ayos pala, ano.
Oo.
So bali, eto kuya, nakaranas po ba kayo ng pressure sa ano, sa ganyang ano?
Oo, siyempre. Minsan may pressure, lalo kapag ka may deadline tapos eh, pinangako mo rin sa kliyente mo, ganito, i-deliver ko. Talagang hindi ko tinutulugan yan.
<laughs> Eh di, puyat-puyat pa.
Hindi ko tinutulugan yan. Kailangan tapusin ko. Puyat talaga ako kasi ayokong sirain yung pinangako kong deadline kasi unang-una dapat maging professional ka sa pananalita, sa pangako.
Puyat-puyat kayo lagi. Oo, tama. Eh di, kailangan, kunyari, maraming papagawa, kailangan matapos yung sa araw na to.
Tsaka pagka halimbawa ganun na, halimbawa ano, talaga sasabihin, halimbawa bibigyan ako ng deadline, sasabihin ko na sa kanila na hindi ko kakayanin ng ganyan.
<laughs>
Hindi ko kailangan, may aabot ng ganyan. Ako ang magsasabi sa kanila na ganito po yung panahon na may di-deliver ko sa inyo, yung petsa, ganito. Sabi ko ngayon, kung ang ayon, nagmamadali sila, sige, pagawa niyo na lang sa iba.
Eh, paano yung, kunyari, hindi nyo natapos sa petsa na yun? Talagang, kailangan tapusin.
Kailangan tapusin, kaya nga mahabang deadline ang hinihingi ko sa kanila.
Ah, kailangan agapan mo talaga ang paggawa.
O, ganon. Kasi ayoko rin masira sa pinangako ko, siyempre, nagbabayad sila, umaasa sila, tapos hindi ko masusunod, hindi ba?
Hmm, tama yun kuya. Ah, tama yan.
Kasiraan ko rin yun.
Oh, tama yun kuya. Tama.
Kailangan maging professional ka sa pangako.
Tama, tama. So, bali ito kuya, to last na tanong ko ah.
Mm.
Ano po yung mapapayo nyo sa mga baguhan na artist na gusto niya pumasok sa art?
Ano yun? Kailangan dyan unang-una ay sakripisyo talaga yan. Ang art kasi walang katapusang pag-aaral para sa akin. Hindi porke maganda na yung gawa mo ay hanggang doon ka na lang, kailangan ano ka pa, mag-aral ka pa ako. Patuloy pa rin akong nag-aaral ng ibang mga technique, ganyan, kung paano nila ginawa yung ganyan, ganyan, ganyan. Tapos eh, kailangan eh, mahaba ang pasensya mo dyan.
Tapos eh, matuto kang tumanggap ng payo ng mga kapwa mo rin. Pero depende sa payo kasi may payo paninira na meron payo na nakakatulong sa'yo. Alamin mo na lang. Basta ganun, maging mapagpakumbaba ka, huwag ka masyado. Ka nandun ka na sa taas, huwag ka masyado magyayabang dahil unang-una, ikaw ang lumalarawan sa sarili mo.
Tama. Eh paano kuya yung maipapayo mo sa mga sumusuko na bigla?
Di ba?
Anong mapapayo yung parang gusto na umayaw?
Eh, nasa sa kanila na, pero para sa akin eh, kasi dati nung dumating sa puntong hindi na ako bumenta, no. May pagkakataon kasing gano'n, talagang iniisip ko rin na, ay, tigilan ko na kaya ito, maghanap na lang kaya ako. Pero ito ang buhay ko, ito ang gusto ko. So nagpatuloy pa rin ako, pero hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Sa awa ng Diyos, may mga bumibili sa akin, may mga nagpapagawa pa rin.
Ayos.
Eh, panapanahon lang yan.
<laughs> Oh, ayan. So, ayan, marami tayong nakuhang aral kay Kuya Joe Hilario. So, bali sa mga artist na papasok, yun, sundin niyo yung payo ni Kuya Joe. Tama siya. Kahit gaano kaya nahirapan siya, pero yan, lumaban pa rin siya. Ayun, nakuha niya yung gusto niya. So, yun. Hello, oh. So, yun. Napakita natin yung ano, yung mga paintings ni Kuya. Tapos yung mga gawa niya, tsaka yung mga gagawin niya. Tapos yung mga gusto magpagawa, na maglalagay na lang ako ng information kay Kuya regarding sa page niya tsaka sa Facebook niya. Lagay ko sa comment section para yung magpapagawa, ang gagawin niyo, i-add niyo siya. Tapos mag-ano kayo, mag-message kayo sa Messenger para mabasa niya, magre-reply siya. Para kung sakaling gusto niyo magpagawa ng family portrait, kayo na lang mag-usap. Kasi dito kay Kuya, may package-package naman kung gusto niyo talaga ng package. Meron siyang ginagawa dito, yung kasama na yung mga ganyan. Yan, yung parang landscape ba kuya?
Oo, landscape.
Landscape. Tsaka dito kay Kuya, ano, kung sakaling gusto niyo magpagawa ng sarili niyong, may gusto niyo kayong pagawa, nandun kayo sa isang lugar, pwede niyang gawin yun. Katulad nito, may nagpagawa sa kanya. Yan. Inilagay niya sa isang lugar yung isang pamilya. Parang kung gusto niyo ito, sample lang, ako, pamilya ko gusto ko ilagay sa Samar. Sa pinakamagandang place doon, dun. Pwede niyang paintings yun. Pero alamin niya muna yung details, kukunin sa inyo yung mga picture. Kasi di siya pwede manghula ng lugar. <laughs> Okay, yan lang. Sana makaano kayo, makapagpagawa kayo sa kanya kasi Ano, the best. Ang galing. Ang galing maggawa to. Pag balang araw, ano, sumikat to si Kuya, baka kilalanin to pang international na. <laughs> So, ayan, Kuya. Magpaano ka muna, magsabi ka muna sa iyong mga ano.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana ay lagi niyong subaybayan at suportahan ang vlog ng aking kaibigan. Maraming salamat po.
Ay, ayun, no. Sabi ko, sana suportahan niyo ako. <laughs> Marami pa tayong papakita. Marami pa. Baka mabalikan ko pa to si Kuya Joe. Baka magkaroon to ng malaking gallery. Pag nagkaroon ng malaking gallery si Kuya Joe, yan, papasyalan ko lagi yan para pakita ko sa iyo mga bago niyang mga paintings sa mga obra. So, ayun. Salamat. Salamat sa panonood. God bless sa lahat.